Kailangan mo ba talaga ng nano ceramic tint sa sasakyan mo? Sandali, ipapakita ko muna sa iyo ang mga benepisyo nito at saka ka magdesisyon. Tara, pag-usapan natin to. Ano nga ba ang nano ceramic tint? Ang nano ceramic window tint ay isang uri ng window film o tint film na ginagawa upang mapanatili ang kaligtasan, kaginhawaan at privacy sa loob ng isang sasakyan. Ito ay tinatawag na nano ceramic dahil ito ay gawa sa mga microthin na ceramic particles o ceramic nanoparticles na nagbibigay ng iba't ibang benepisyo. Narito ang ilang mahalagang katangian at benepisyo ng nano ceramic tint. Number 1, heat rejection. Ang nano ceramic tint ay epektibong nag-absorb at nagre-reject ng heat mula sa araw at nagpapabawas sa init ng loob ng sasakyan. Ito ay nagbibigay daan sa mas malamig na klima sa loob ng sasakyan at nagpapabawas sa pangangailangan ng air conditioning. Number 2, UV protection. Ito ay mahusay sa pag-screen ng ultraviolet or UV rays, lalo na sa UVA, UVB rays. Ito ay nagbibigay ng proteksyon sa mga tao sa loob ng sasakyan mula sa sunburn at iba't iba pang mga epekto ng sobrang exposure sa UV rays. Number 3, solar glare reduction. Ang nano ceramic ay epektibong nagbibigay proteksyon laban sa solar glare na nagpapabawas sa anumang abala o panganib sa pagmamaneho dulot ng matinding liwanag mula sa araw at mga malalakas na ilaw na nakakasalubong natin mula sa sasakyan paggabi. Number 4, privacy enhancement. Ito ay maaaring magdulot ng mas mataas na antas ng privacy sa loob ng sasakyan sa pamamagitan ng pagpapabawas ng kakayahan ng mga tao sa labas na makita ang mga tao sa loob. Ito ay isang napakagandang investment para sa mga may-ari ng sasakyan na nagnanais ng mas malamig na klima, kaligtasan at privacy habang nagmamaneho. Karaniwang ini-install ito ng mga professional na installer ng window tint tulad ng 15M. Kaya ano sa palagay mo? Dapat ba na naka-nano ceramic tint ang auto mo?